15 anyos na estudyante, residente ng Barangay Santa Veronica, Guimba. Umano'y kinursunada o napagtripan, nabagok ang ulo, patay. Isang 15 anyos na binatilyo ang patay dahil sa matinding tama sa ulo. Dahil sa umano'y napagtripan ng kapwa kabataan at menor de edad sa daan sa Barangay Santo Cristo, Guimba, palabas ng Bypass Road, gabi ng Hunyo at 13 taong kasalukuyan. Ang pumanaw na biktima ay kinilalang si John Lei Cabang, 15 years old, high school student at residente ng Barangay Santa Veronica, Guimba. Habang ang iba pang involved ay isang nagngangalang Juro, 14 years old, residente naman ng Barangay Santo Cristo at umano'y dalawa pa nitong kaibigan. Kwento ng kaanak, dismissed ang kaso dahil pawang mga menor de edad ang sangkot sa nangyaring insidente. At pauwi galing Barangay Macatcatuit si John Lei kasama ang isang lalaking kaibigan na sumamba ng araw na iyon nang mangyari ang insidente. Samantala, sa spot report ng Guimba Municipal Police Station, nakasaad na ang insidente ay isang vehicular accident o self-accident sa pagitan ni John Lei at ni Juro na nasugatan din sa insidente at may mga apat na witnesses na pawang mga menor de edad rin na nagngangalang Pakbet at Maika na kasama ni John Lei at Tambuts at Paul na kasama naman ni Juro. Nakasaad sa inisyal na investigasyon ni Police Corporal Wright C. Madrid na nagkaroon ng away sa pagitan ng dalawa. Napigilan ito ng mga kasama. Umalis si John Lei ngunit bumalik din sakay ang motor na mabilis ang takbo. Nawalan umano ito ng kontrol at aksidenteng nabangga si Juro. Dahil dito, nag-crash ang motor. Sakay si John Lei sa kalsada, diretso sa kanal na nagresulta sa sugat nito sa ulo. Dinala ang dalawa sa ospital para magamot. Ang pamilya naman ng biktima ay hindi buong pinaniniwalaan ang naturang report at sinabing hindi lahat ng involved ay na-interview. Kabilang na nga dyan ang ama ni John Lei na si Ginoong John Paul Cabang. Lumabas sa autopsy na ang ikinamatay ni John Lei ay neurogenic shock with severe traumatic brain injury. Ibig sabihin, tumama ang ulo nito sa isang matigas na bagay. Hindi naman natukoy kung ito ay dahil sa aksidente o dahil may humampas sa ulo nito.
Si John Lei ay panganay na anak ni John Paul at Lorilyn Cabang. Grade 10 na sana sa susunod na pasukan. Nag-aaral ito sa Dr. Ramon de Santos National High School sa bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija, habang nakatira sa poder ng lola nito at tiyahin sa Barangay Linek, Guimba. Ayon sa kanyang ama, balak na kumuha ng kursong criminology ang binatilyo at magpulis pagdating ng araw. Nakatakda namang ihatid ang kanyang mga labi sa huling hantungan sa darating na Sabado, Hunyo 22.
Mhm. So may dalawang bersyon doon sa naging insidente.
Mm.
Kung ang pamilya na humihingi ng hustisya ngayon, ang sinasabi ay okay, kinursunada, binugbog, nabagok, no?
Mm. Mm.
Hanggang sa nadala sa ospital pero namatay.
Oo.
Doon naman sa, oo.
Oo. Doon na binawian ng buhay sa ospital.
Doon naman sa police report na hindi pinaniniwalaan nung pamilya ng biktima,
Mm.
aksidente nangyari. So walang involved na ibang tao?
Oo, na, aksidente, oo. Na parang mabilis ang takbo at intensyon na sagasaan yung...
Mm. Mm.
Ito naman ay kwento lang din nung ano, nung pamilya nung nakausap na.
Mm. Hindi, yung sa nakasulat, ano nakalagay sa spot report?
Sa police report, oo, na mabilis ang takbo at nawalan ng kontrol.
Oh, di aksidente.
At nasagasaan si, nabangga niya, si Juro.
Mm, mm.
Tapos yun din yung naging dahilan na nag-crash sa pavement
Mm, mm.
yung motor at nandun si John Lei. Tapos nahulog sa kanal. Or parang dumiretso sa kanal.
Mm.
Ang kwento naman nung ano, parang ano yun eh, nung nakikipag-usap ako dun sa malapit na tiyahin nung biktima na taga dito, sa Linek nakatira, pero kasi sila na yung nagpalaki, yung lola at saka yung kapatid ng tatay. Dalawang araw na ano pala yon na parang incident. May initial na pangyayari nung June 12 ng gabi. Galing din ng Macatcatuit.
Kumbaga may commotion ng una.
Oo. Oo. Although hindi naman siya ganun kalala. Kasi parang nakatakbo daw yung magkakasama. Sila rin yung magkakasama.
Ah, so unang gabi kinukursunada na.
Si Lei sa unang gabi.
Parang ganon.
Ano, parang may tumawag daw at parang gustong habulin. Yun yung kwento nung Maika doon sa tiyahin na nakausap ko kanina.
Mm. Mm.
Di umuwi daw galing Macatcatuit, dito dumaan sa bypass.
Tumakbo sila.
Siguro, naglalakad lang daw eh.
Mm.
Tas dito sa may madilim na part, dito sa may Santa Veronica, the same place, ay Santo Cristo, the same place kung saan nangyari yung sinasabing vehicular accident o sa kabila naman eh parang nakursunada.
Santa Veronica, Santo Cristo. Mm.
Ano, meron daw tumawag, parang hoy, parang ganon. Tapos parang gustong habulin nung tumawag.
Sila, yung tatlo.
Nagtatakbo. Oo, nagtatakbo itong si John Lay, ang kasama kasi ay si Pakbet, alias Pakbet, at yung isang, yung Maika na kaibigan din.
Yung
Naiwan daw yung tsinelas doon. Nung tumakbo, naiwan yung tsinelas.
Naiwan. Nung, ng, mhm.
Nung ni John Lay. Ngayon, kinabukasan, hindi, oo.
Binalikan. <chuckles>
Kinabukasan, sumamba pa daw nung hapon kasama yung isa pang barkada
Sumamba, ibig sabihin eh, member ng INC.
sa Iglesia ni Cristo dito sa Macatcatuit.
Mm.
Tas nung after nung mass, umuwi, dumaan daw dito sa Olshco, ibinaba dito yung kasama. Dahil meron daw susunduin sa Santa Lucia. Ang sinundo pala sa Santa Lucia ay yung Pakbet at yung Maika.
Mhm. Mhm.
Oo, nagutom ako rin sa... <laughs> Ayun, yung Maika.
Bet. Yung ibinaba, hindi na kasama.
Ang usapan, oo, wala na kasi hindi rin daw sinabi kung sino yung susunduin dun sa ano. Hindi sinabi rin sa barkada. Hindi natin naitanong kung anong pangalan eh. Na hindi rin daw alam nung ibinaba sa Olshco, dito ka pre, dito ka muna, may susunduin ako sa Santa Lucia. Hindi na raw sinabi kung sino yung susunduin. Pero may conversation daw yung John Lay at yung Pakbet, nahanap daw yung tsinelas. Yung tsinelas ko, asan tsinelas ko, ang sagot daw nung Pakbet, nasa akin. Ganon. O di ang alam nung bata, pupuntahan sa Santa Lucia, andun na yung tsinelas, kukunin na. Pero ang nangyari, sinundo daw doon, after nun, dito na dumiretso sa may, dito sa Santo Cristo, yung pinangyarihan ng insidente.
Mm.
Pagdating daw doon, andun na daw yung tatlong
Tatlong,
naka-alterkasyon, na nakaaway, no? Pero wala namang sinabi, walang parang naging sinabi na sila din yung pumaswit nung gabi.
Mhm.
Although may kaugnayan yung Maika at yung Pakbet doon sa mga nakaabang doon sa Santo Cristo. Parang ganon, may connection silang yung mga tao na yon.
Mm, mm.
So pagdating daw doon, nagkaroon na hinarang, nagkaroon ng suntukan, alterkasyon. Napigilan nga daw. Pinaalis ni Maika at saka nung Pakbet yung si John Lay.
Pinalis, pinatakbo.
Oo, umalis ka na.
Mm.
O di itong John Lay naman umuwi daw dito sa bahay ng tatay sa Santa Veronica. Parang nag-ano sila, parang tay napagtripan ako.
Mm.
So sa makatwid parang isinumbong. Napagtripan ako, Naiwan yung mga kaibigan ko doon.
Mm.
So, naiwan yung mga kaibigan, gustong balikan. Sabi daw ng tatay, ako na.
Hmm.
Pero yung barkada na nasa Oshko, kailangan ding sunduin at ihatid. So, ang ginawa ng tatay, sinundo, hinatid yung nasa Oshko. Tapos, bumalik, sabay silang nagpunta dito sa Santo Cristo. Dumaan pa daw dun sa hepe ng tanod ng Santo Cristo.
Mm.
Na sinabing yung anak ko na pagtripan, di yun nga, nasapak na, nasuntok na.
<clears throat> Mm.
Pagdating daw doon, ang kwento nung kaanak, nakapagpreno pa daw yung bata, si John Lay, tas hinablot daw yung Juro sa kanan.
Mm.
Pero meron ding lalaki dito sa kaliwa. Na ang aninaw nung tatay ay parang meron daw ihinampas sa ulo ni John Lay, yung lalaki na nandito sa kaliwa.
Mhm.
Ganon. Tapos, nung nakakwentuhan ko yung tatay, di, ano, parang sabi niya, after nung nangyari yon, yung atensyon niya doon na lang sa anak niya, na duguan.
Oo, yung bumagsak, 'no?
Oo.
Mm.
At sinugod na nga. Ang sabi nung
Sinugod na sa ospital.
lying in, pero nasa report, Guimba General Hospital. So, lilinawin pa nga natin yon kasi ang dinig ko lying in siya dinala, tas dinala sa provincial, Tarlac Provincial.
Hmm.
At doon na nga binawian ng buhay.
Mm.
So, ngayon, nung
Sino nagkaso? Kasi ang isang nabalita ay nagsampa ng kaso itong biktima?
nagsampa rin daw, oh,
O nagsampa rin ng kaso yung ano, yung suspect?
habang nung after nung incident, dinala sa ospital, habang inaayos, naiwan dito yung tatay kasama sa ospital, naiwan dito yung kapatid nung tatay at saka yung ibang kaanak. During the time daw na inaasikaso, yung galing sa barangay hall, tapos dumiretso na sa pulis kasi hindi na inirecord sa barangay hall ng Santo Cristo kasi nga parang patayan ang nangyari daw.
Mm.
Diretso na kaagad sa pulis. Nung pupuntahan daw, nung tiyahin, yung pinangyarihan ng lugar, pinigilan daw nung hepe na wag na, kinuha na namin yung motor, doon na kayo sa pulis dumiretso.
Hmm.
Kasi naiwan yung motor doon sa ano eh. Wag na kayong pumunta doon at pinakuha ko na yung motor. Siguro dinala na rin sa ano, na-impound na, nandito na sa barangay, sa police, oo.
Mm. Sa PNP.
Ayun. Tapos pagbalik nila doon kinabukasan, Tinanong ko nga, eh, meron bang mga traces ng dugo at traces ng... Kasi kung pumreno matindi, may skid mark yun, si panigurado. At kung merong crime na nangyari, dapat di ba meron yung police tape?
Mm, mm.
Di ba? Parang andun may investigation, merong mga pictures, etc. Sa end nung kabila, nung nitong pamilya ni John Lei, parang wala daw na nangyaring ganon.
Wala. Mhm. Tinanggal kaagad yung motor.
Pero nakausap nila yung si Police Corporal Madrid. At yun nga, doon sa initial na investigasyon ay parang rumesbak nga daw itong si John Lei kasama yung tatay.
Mm, mm.
Parang ganon.
Oo. Ayun.
Ganon yung
O di, una mga kabataan yan eh, di ba? Parang rumble, either rumble or rest back, ganyan, na bumabalik.
mapusok. Oo, yung mga damdamin ay talagang mm. Mm.
So, syempre, ano man ang naging nagawa nung biktima, biktima pa rin yun.
Mm.
Nung sa side nung nakamotor, biktima pa rin yun.
Mm.
Kaya kung may mananagot dyan, eh namatay eh, di ba?
Mm.
Ang mananagot dyan, yung kabilang panig. O, di ba?
Mm.
So, gano'n naman eh, parang aksidente. Sa aksidente, kahit nasa linya ka ng sasakyan mo, ikaw pa rin ang pipick upin, huhulihin, i-aresto, ikukulong, pananagutin sa ospital no kung naaksidente, nung naaksidente o yung sugatan, parang gano'n.
Mm. Mm. Ikaw ang mm.
So, yung biktima, biktima. So, diyan, kung nasa korte na yan, ano ba,
Paano kaya yun? Parang kung dismiss. Ang sabi kasi, dismiss daw eh.
well, kasi parehong menor de edad at menor de edad din yung ano, no?
So hindi ko menor de edad sila lahat.
O, di sa menor de edad kasi, hindi naman po pwedeng magkulong ng menor de edad.
Menor de edad. Mm.
Pero may record yon.
Mm.
Hihintayin nyo yung panahon na hindi na siya menor de edad.
Nasa nasa tamang edad na siya.
Oo, nasa tamang edad. Ano po pwede rin nilang magamit yung ano doon.
Mm.
Suspect pa rin sila.
Mm.
Ganon. So yung biktima, namatay eh.
Mm.
Ganon. Kahit na yung may ginawa yung biktima, pero biktima pa rin. Halimbawa, ikaw ang nanaga, no? Pero binalikan ka at nataga. O, ididepensa mo pa rin yan. Yung pa rin ang biktima.
Mm. Kasi kung sinasabi nilang vehicular accident at
Self-accident.
parang self-accident.
Nakalagay ba? Saan nakalagay dun sa ano?
Kumbaga parang ang sinabi doon sa spot report, siya ang dahilan kung bakit siya namatay.
Oo, kasi, oo.
Siyang may kasalanan.
O, pero kung may humarang, kung may harang na tao o ano, sinadya, intentional, hindi yung self-accident.
Ganon. Nawalan siya ng control, nasugatan. Mm. Oo. Mm. Meron pa naman daw follow-up report, pero mukhang wala pang kopya yung
Oo. Oo. Baka naman kasi ang nakuhang panig Ng police investigator o yung nag-imbestiga sa paggawa nila ng investigation report ay yung side nung dito, no, nung pamilya na nandun. Kasi dapat kunin nila yung lahat ng nandun, yung Mika, yung sinasabi mong pakbet, tapos yung sa side nila, saka yung sa side ng pamilya.
Oo, lahat ng witness.
Ganon.
Oo.
So, para buo yung ano.
Parang ang nangyari kasi daw,
Kasi kung isa lang ang panig ang nagsasabi ng self-accident,
may case na daw na, oh, may case daw na i-final yung panig ng suspect para daw hindi makakuha ng danyos. Parang ganun yung sinasabi nung pamilya ni John Lei.
yun naman sinasabi ng pamilya ng biktima.
Tapos itong pamilya, at sinasabi din nila na, yun nga, ultimong yung tatay ay hindi nakuhanan ng statement siguro doon sa mismong nangyari.
Hindi yun magmamatter eh. Kasi kasama na yung tatay eh, no?
Kasama yung tatay eh. Oo. Pero sinasabi rin naman nila na nakausap nila yung pulis. Pero doon sa pakikipag-usap daw nung si Corporal Madrid na parang ito na yung nangyari na ito sa vehicular accident, self-accident yung nangyari. At parang yun nga na kung sinasabi pa daw na kung anak ko yung nagkaganyan, madadala rin ako ng bugso ng aking damdamin na talagang re-resback, parang ganun. Na parang doon ako kakampi sa anak ko, parang ganun. Pero yun nga, lumalabas kasi doon sa pamilya na hindi sila buong-buo na nagkaroon ng pagkakataon na yung pangyayari.
Hindi eh, oo. Na ma-interview. Na maimbestigahan.
Pero kasi nga, syempre ano din yun eh, parang namatay at dahil namatay, yung inaalagaan mong pamangkin, inaalagaan mong anak, apo, talagang understandable na parang magwawala ka muna, maglalabas ka muna ng sama ng loob mo at baka nga may pagkakataon na talagang mamura kung sino-sino, ganyan.
Sige. Sige.
Pero anyway, yun yung side nila.
Yung investigasyon at oo, yung investigation sana mapalalim at saka
Oo. Meron pa naman nakalagay ron sa spot report, follow up, there's a follow-up investigation.
oo, may follow-up investigation na gagawin.
Oo. At yun ang kailangan na magkaroon din ng linaw, lalo na sa pamilya nung namatayan.
Okay.
Kasi yun din yung hanap nila eh, na parang
Kaya hindi yan case closed.
hindi, oo. Yes, oo, regardless kung sinasabing dismiss.
Oo.
'Di ba? Ayun.
Siya, sige.
Condolence po dun sa pamilya ni John Lay.
Oo, bata-bata. Sayang yung buhay, 15 anyos. Oo. Kaya talagang mga kabataan dapat eh, huwag maging mapusok ano man ang mga insidente o mga pangyayari.
Oo. At lesson na din na ano, pag ganun ang edad at walang lisensya at hindi pa pwedeng magmaneho, <laughs> huwag na muna nating pagmanehuhin ng sasakyan.
May,
Yun nga, meron nga akong kakilala, 23 years old na, hindi pinapayagan.
nako.
<laughs> Hindi pa pinapayagang magmaneho ng motor kasi, di ba? Nasa Guardian, nasa guardian yun kung papaano nila yun.
Sige. Okay.
Mm.